Ilang sako ubos mo?
Tatlo dia.
Katatlo na eh? Ah, okay, good. So, meron ka na ng ano? Nagpila sako? Ito na yung ano talaga, ito na yung kinabubuhay ng pamilya namin, yung pagmamais. Saka dito na rin kasi talaga ako lumaki sa ano to, sa probinsya na to. Ito yung, kumbaga, dito sa amin, ito yung pinakatuktok sa amin dito. Ang ganda dito, mga tol. Yung bukid na yan, tol, yung upaw, yung tawag na upaw dito sa amin. Kita nyo, yun yung ilog. So, yun mga tol, kasama ko yung nanay ko. Mag-abuno kami ngayon. So, ilang sako na inubos mo? Ilang sako ubos mo?
Tatlo dia.
Katatlo na eh? Ah, okay, good. So, meron ka na ng ano? Nagpila sako?
Ambot taga.
120?
Basi.
So, ayun mga tol, tatlo sako na yung, ay, I mean, dalawa sako na yung naubos ng nanay ko. So, bali, mayroon na siyang 240. So, ito tol, pangatlo na to mga tol. So, pag naubos to, bali 360 na yung pira ng nanay ko. Ayun. So, ayun tol, tulungan ko yung nanay ko. Kasi, tulungan ko na. So, siyempre, bago tayo mag-umpisa mga tol, siyempre, kukuha muna tayo ng abono. Yun, siyempre, lalagay natin dito sa sako. Mga tol, mag-umpisa na tayong mag-abono mga tol. Woo! Enjoy lang! Hashtag farmer! Hashtag farmer! Hirap kumita ng pera! So ayan mga tol, pahinga muna kami saglit. Pagod talaga. Sama ko yung nanay ko at saka si Auntie Inday. Hi te! Musta?